Gisugda na sa probinsya sa Agusan del Norte ang surveillance monitoring activities alang sa avian influenza kung bird flu. Kanong fly-in season, diin ang mga migratory birds gikan sa lain-laing nasod ang musulod o mudagsang sa probinsya. Paagi sa kini sa Provincial Veterinary Office aron mapadayon nga mapanalipdan ang kahimsog sa hayop o katawhan. Posibleng magdala o virus ang langyaw ng mga langgam gikan sa ubang nasod nga posibleng sab nga makatakod dili lamang sa mga lokal nga langgam at panlakip na usab sa panglawas sa tao. Nakapokus ang aktibidad sa mga lugar nga giilang risgo nga adunay halapad nga wetlands kung lake sa mga munisipalidad sa Kitsarao, Habunga o Santiago nga maoy sagad at tuan sa mga migratory birds. Nagpatuma na ang pagkuha og mga blood samples ug oro faringal cloacal swabs sa mga commercial o backyard poultry farms ang mga personahe sa provincial vet sa mga barangay nga dool sa wetlands aron sa nga masusi kung adunay presensya sa avian influenza virus aron mapugna ng posibleng pagkatag niini. Sa umaabot nga Marso 2026, gikatak ng ipahigayon ang follow-up blood sampling activities sa fly-out season aron mapadayon ang monitoring o masiguro na luwas pirmi ang Agusan del Norte sa bird flu. Nakigalayo na Provincial Veterinary Office sa Bureau of Animal Industry ug sa mga Municipal Agriculture Office aron padayon na mapaligon ang surveillance o mga preventive measures sa probinsya batok sa avian influenza. Beng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!